A little cash. Ha? Okay. Okay. This will be meron pang one hundred, bibigyan ko. Ito na. I will uh, give another one hundred.
So this will be enough to go to.
No, I will uh, add one.
Ang sabi sa Biblia, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili.
Carolino. Sergeant Carolino. And I, uh, Sergeant De La Cruz, will uh, give uh, for your uh, fare three hundred pesos. Okay? Uh, Simula't Pangako.
Simula at Pangako. Bilang inyong ka-farmers, ang totoong mukha ng pag-ibig at pag-asa. Biyernes ng hapon, katapos ng isinagawang inspeksyon na karaniwang ginagawa sa lahat ng kapulisan sa Republika ng Pilipinas, ay bumalik ako sa istasyon upang ipagpatuloy ang paglilingkod sa bayan. Doon inabutan ko si O I C bilang supervisor ng investigation section. At habang kami ay naka-duty, pangunguna ng aming station commander si Police Lieutenant Colonel Morgan B. Aguilar at ng head ng investigation na si Police Captain Harry L. Basilia, ay dumating itong isang Nigerian upang humingi ng tulong sa amin. Lumalabas sa investigasyon na siya ay biktima ng isang panloloko. Kami bilang pulis dito sa Talipapa Police Station three, kampo ng ating kasamahan dito na kahit tayo ay isang pulis, bilang tao ay nararamdaman natin yung pangangailangan ng isang tao. Makikita ito sa mata kahit di niya ito sabihin.
A little cash. Ha? Okay. It's okay? Don't cry.
I don't know.
Ah, do not cry. That is uh, part of the our job. Okay? Okay, that's part of our job. I will give a little, uh, little uh, consideration for your uh, to buy uh, your food.
Thank you, thank you. I'm fine, sir. Thank you, sir.
Ha?
I have I have food in the house. This will be enough to take my kids from my Bayao house to my house.
Oh, okay.
This will be enough now.
Meron pang one hundred, bibigyan ko. Ito na. I will uh, give another one hundred.
Kahit ibang lahi ang taong ito, ay ramdam namin yung pangangailangan niya. Nagboluntaryo kami ni Sir Edwin na bigyan ito ng kaunting tulong. Namin na kahit kaunti lang ito ay malaking tulong ito para sa kanya. Naluha siya bilang bakas ng pasasalamat at pag-asa.
Uh, add Carolino, Sergeant Carolino. And I, uh, Sergeant De La Cruz, will uh, give uh, for your uh,
Hindi man siya makapagsalita ng kagaya ng sa atin, ay mababasa natin mula sa kanyang mukha yung lubos na pasasalamat dahil alam niya siguro na may likas na talagang taong mabuti. Yung hindi lang lubos na gampanan ang tungkulin kundi wagas ang pagtulong sa kapwa at nandyan ang puso para tuparin yung nakasulat sa Biblia. Ang sabi doon, lubos mong mahalin ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ano mang bagay ang wala ka ay hindi mo kayang ibigay ito sa iba. Ang pagtulong ay hindi ginagawa at tinitignan yung status ng isang tao, kundi anumang lahi, pantay natin silang bigyan ng tulong dahil sa mata ng langit, pantay ang lahat ng tao. Pagkatapos nun ay ginawa namin yung nararapat sa investigasyon para matulungan ang taong ito. Sabi niya sa amin ay hindi na siya interesado na habulin yung taong nanloko sa kanya. Ang gusto lang niya ay mai-record kung ano man ang nangyari at mabalik sa kanya yung SIM card na nawala dahil naandun yung mga kontak na kailangan niya. Dito ay makikita natin na hindi lahat ng nakikita ng ibang tao sa alagad ng batas ay gaya ng paniniwala ng ibang tao. Tayo ay isang alagad pero tao pa rin tayo. Sa kabila ng lahat ng ito ay may kagaya ng ating mga supervisor nila Sir Edwin ay turuan tayo na maging isang mabuti para sundan ng mga nasa baba at maging isang mabuting tao. Noong matapos ang lahat ng kailangan niya ay muli siyang binigyan ng payo ng ating mga kasamahan dito sa police station para ipadama sa kanya yung lubos na pagtanggap at lubos na pangunawa ng ating kapulisan. Wala tayong pinipiling lahi, lahat ay pantay natin tinitignan. Noong nanumpa tayo sa bayan at nagtaas ng kamay, ay nangako tayo sa langit na tulungan ang kapwa gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Iyon ay hindi lang mandato ng batas dito sa lupa, kundi mandato rin ng langit. Noong ako ay bago rito sa lugar na ito, nakita ko sa ating mga kasamahan dito, lalong-lalo na yung mga senyor natin, na kahit magsuot ng uniforme ay nakikita pa rin sa kanila ang kanilang mga puso. At kapag tinitignan mo ang kulay nito, makikita mo ang kinang dahil ito ay ginintuan. Alam ko na kung sila ay lilisan sa organisasyon na ito ay may kagaya namin na susunod sa kanilang mga yapak at sundan ang kanilang mga gawa dito sa lupa. Kasi kapag dumating ang panahon na tayo naman din ang lilisan sa organisasyon na ito, yung mga sinundan nating yapak mula sa ating mga senyor o yung tinatawag na nauna sa atin ay susundan din ng mga susunod sa atin. Sana ito yung paraan para mabago ang ehemplo ng ating kapulisan at alagad ng batas. Alam namin na kahit hindi magsalita ang taong ito at kahit ibang lahi ito, Alam namin na bakas sa kanya yung lubos na pasasalamat.
The, of the picture, sir, sir is for, for
Kung titignan natin kung anong nakasulat sa ating saligang batas, ay halos parehas din ito sa divine law na ang pinakapuso nito ay yung tinatawag na preserbasyon ng buhay. Yung pinakakomon na pahayag ay ang pagtulong sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. Hindi natin mabilang yung kanyang lubos na pasasalamat. Habang sinasabi niya ito, sinasabi naman ni Sir Edwin na parte ito ng ating mga trabaho bilang pulis. Pero sa akin, hindi lang yon parte ng pagiging alagad ng batas, kundi iyon ay parte ng ating pagkatao bilang isang tao. Bilang nilalang ng Diyos upang pagsilbihan ang ating bayan at ang ating kapwa, anuman ang status nito sa buhay. Wala naman kasing pinipili ang pagtulong sa kapwa. Kaya namang gawin ito ng sino man. Pero pinakadakila ang pagtulong sa kapwa na may kasamang pag-ibig. Kahit na maliit itong bagay, magiging malaki ito para sa kanya. Basta ang importante, ginawa natin kung ano yung nararapat bilang tao.
Uh, Biado. Sergeant Manawa and uh,
Thank you very much. I really appreciate it.
Please subscribe to Simulat Pangako.
Pumasok ito ng sobrang lungkot at hinagpis, pero lumabas siyang masaya at alam naming nalubos ang kanyang pagkatao. Hindi niya alam kung paano umuwi, pero tinuruan namin siya kung saan ang direksyon para makapunta siya doon sa lugar kung saan siya nanggaling at saan siya patungo. Mabait talaga ang langit dahil binigyan tayo ng pusong nakakabasa ng mga bagay-bagay. Lagi nating isipin na maging mabuti sa lahat ng pagkakataon dahil langit ang nagpapala.